Hindi lahat ng trader ay pareho ng diskarte. Depende ito sa oras mo, risk tolerance, at personality mo bilang trader. Ano ang trading strategy? Ito ay isang structured na paraan kung paano mo papasukin, ima-manage at ilalabas ang trade mo sa market. Bakit ito mahalaga? Para may malinaw kang rules at hindi ka nagtitrade ng bara-bara. Para maiwasan ang emotional trading at makapag-focus sa diskarte mo. Basic Forex trading strategies for beginners. Number 1, scalping. Super short-term trading. Gusto mo ba ng mabilisang kita sa market? Kung oo, baka bagay sa'yo ang scalping. Time frame, seconds to a few minutes. Goal, small but frequent profits. Best for traders who can monitor charts actively. Pero ingat, mas mataas ang stress at trading costs sa scalping. Number 2, day trading. Short-term trading. Kung gusto mo naman ng balance sa bilis at stability, subukan ang day trading. Time frame, trades are closed within the day. Goal, profit from short-term price to movements. Best for traders who can dedicate time daily. Sa day trading, hindi mo kailangang i-hold ang trades overnight. Number 3, swing trading. Medium-term trading. Wala kang oras magbantay ng charts araw-araw. Ang swing trading ay para sa mga busy traders na gusto pa rin kumita sa Forex. Time frame, trades last for days to weeks. Goal, catch bigger market moves. Best for traders with full-time jobs. Mas kaunti ang oras na kailangan sa screen pero mas malaki ang potential na kita. Number 4, position trading. Long-term trading. Para sa mga may pangmatagalang diskarte, may position trading. Time frame, weeks to months or even years. Goal, profit from large market trends. Best for investors and long-term traders. Mas kaunti ang stress pero kailangan mo ng matibay na pasensya. How to choose the right strategy. Gaano karaming oras ang kaya mong i-commit? Ano ang mga trading style na gusto mo? Mabilis o dahan-dahan? Kapag nasagot mo ito, madali mo nang pipiliin kung anong strategy ang best para sa'yo. Ngayon na alam mo na kung anong basic strategy ang gagamitin mo, kailangan mo ng tamang forex broker. Ano nga ba ang forex broker at paano ito gumagana? Sa susunod nating episode, pag-uusapan natin ang ano ang forex broker para malaman mo kung paano sila tumutulong sa mga traders. I-click ang link sa description para mapanood ang susunod na video. Ngayon, alam mo na ang basic trading strategies, pero gusto mo bang matuto pa ng libre? Sumali sa aming free 3-day Forex Trading Bootcamp. Mag-register na! Link sa description or comment section.